Ayon sa tala ng MMDA, mahigit 2,000 na ang kaso ng hit-and-run simula Enero hanggang Hunyo ng taong ito. Ang isa sa kaso ng hit-and-run, naaktuhan ng kanilang CCTV.
Nabangga na siya eh. Oh. Ayun oh. Ay, nahagip yata nung ano. Yung sistema kanina napanood natin sa CCTV, maaring yung babae na nakita natin na tatawid, siguro ay ito ay nakaladkad nung natatakluban nating truck na biglang umarangkada yung kotse kasi hindi natin nakita na may tao doon tatawid eh. Kaya manggagaling dito ng truck, may kasabay siya rito eh. Ayan. May kasabay siya roon, yun ang nakahagip, ayun oh. Ayun. Tao, biglang magkakatao, yun oh. So doon pa siguro sa area nung banda roon pa ng karsada, nakaladkad na lang siya. Nung makita natin ay nakahiga na lang siya. Siguro sumabit na siya sa kotse, tumapon siya hanggang doon. Hindi natin nakita o hindi natin na-trace agad yung kotse kasi naharangan siya ng truck at mabilis na tumakbo yung kotse. Siguro sa kabilisan niya, hindi na rin na-control yung kanyang sumabit na tao at hindi na rin inintindi kung siya ay nakabangga. Kinakailangan naman po, pagka tayo ay nakabangga o naka-aksidente ng isang tao, huwag po natin takasan. Kinakailangan po ating balikan at tingnan natin kung saan pwedeng dalhin ng ospital. Huwag po tayo matakot. Dahil pagka tayo natakot, tinakbuhan natin yung kawawa ho naman yung ating na-aksidente.
Mga igan, hindi lang ito ang mga pagkakataon na naitampok ang insidente ng hit-and-run sa Rescue. Balikan natin ang ilan sa kanila para masuri kung paano maiiwasan ang ganitong uri ng disgrasya.
Bro, baba stretcher, bilis, bilis.
Bali, naglulubing ako. Tapos nadaanan ko na may aksidente.
Okay, 1, 2. Bro, sige, ano, hawakan mo yung ulo.
Yung tinawiran nito ay tinignan namin, ano? Walang pedestrian lane. Walang tawiran.
Sana kung gabi ka naglalakad sa gabi, ang iyong damit sana medyo light, puti o dilaw o whatever. Huwag itim dahil hindi makikita talaga kung gabi. Preferably nga, gamitin mo yung pedestrian lane. Pero kung walang pag-iiwasan, siyempre dapat maingat ka pa rin. Best of all is yung pag-iingat. Humanap ka ng lugar na pwedeng makatawid kasi pagdating ng intersection o kanto, siyempre may ilaw dyan. Ngayon, sa kabilang kanto meron din yon. So, maglakad ka na imbis na itaya mo yung buhay mo sa mga sasakyan.
Ako na bigla siyang tumawid kaya wala na akong choice kundi konting maipihit ko na lang yung manibela ko. Eh, naabot pa rin para sa pero mabilis yung takbo niya papalapit sa sasakyan. Hindi ko na nagawan ko, ano, ihinto ko na lang yung sasakyan. Hindi ko na rin siya nalapitan dahil sigawan niya mga pasahero ko. Sabi niya, bakit daw biglang tumawid? So, sa akin kasi, ako naman masyadong maingat sa pagmamaneho. Talagang minsan matitigas ang ulo ng mga pedestrian eh. May mga tawiran, tamang tawiran eh. Bakit sila tumatakbo ron sa alanganin? Kaya sa aming mga driver, kahit hindi, wala naman sa amin may gustong maka-aksidente. Problema, kahit kami ang wala kaming kasalanan. Kung may ganyang problema, kami ang may pananagutan lahat.
Iba ang pananaw ng motorista sa isang pedestrian. Bakit ka din tatawid? Walang pedestrian lane. Eh, hindi tama yung thinking na ganun. Aba, ikaw mo ba ako'y wala sa pedestrian lane? Sasagasaan mo ako? May pagkakamali ako, pero wala ka namang karapatang sagasaan mo ako. That's wrong. You cannot correct a mistake by another mistake.